Nagsalita na sa wakas ang pamunuan ng Star Magic hinggil sa kumakalat na mga videos di umano ng kontrobersyal na baguhang starlet mula sa P B B na si Fyang. Star Magic. Kakasuhan ang mga bashers ni Fyang. Usap-usapan kasi ngayong sa social media ang ilang videos ng baguhang starlet na si Fyang, kung saan nagpapakita daw ito di umano ng hindi magandang ugali sa kapwa niya. Isang video ang pinag-uusapan sa social media kung saan makikitang tinulak ni Fyang ang isa sa mga marshal ng A B S C B N at makikita sa mukha nito ang pagkairita sa marshal. Sa isang video naman, nahuli ng kamera na inirapan ni Fyang ang kapwa niya housemate na si Kai. Matapos magsalita si Kai, sa isang episode ng ASAP, kitang-kita na inirapan ito ni Fyang. Sa isa pang video ay makikitang inirapan at tinitigan pataas baba ni Fyang ang kumukuha ng video niya at makikita ang pagkairita nito. Hindi ito nagustuhan ng mga netizens kaya naman nagpahayag sila ng pagkadismaya sa ipinapakitang ugali daw ni Fyang sa kapwa niya. Matatandaan na nito lamang mga nakaraang linggo ay nag-viral si Fyang matapos niyang pahiran ng kanyang laway ang kapwa niya housemate sa isang event. Kaugnay nito, nagsalita na ang pamunuan ng Star Magic laban sa mga nambabash at bumabatikos daw sa kanilang talent na si Fyang. Nagbanta ang Star Magic na kakasuhan daw nila ang sino man ang magpapakalat ng mga videos o pictures ni Fyang na nagpapakita ng kanyang tunay na ugali. Tinawag nila itong peke daw. Nagdemand ang pamunuan ng Star Magic na tratuhin daw ng may pagrespeto at dignidad si Fyang. Pahayag sa mga peking video at litrato ni Fyang Smith, nakarating sa amin ang mga malisyoso at edited na video at litrato ni Fyang Smith na kumakalat online. Nakikiusap kami sa lahat na itigil na ang pagkakalat ng mga peking video at litratong ito sa social media. Ang kapakanan ng aming talents ang pinakamahalaga sa amin, kaya naman hindi kami magdadalawang isip na gumamit ng legal na aksyon laban sa mga gumawa nito at sa kahit sinong magpo-post, mamamahagi o kokopya ng mga video at litratong ito. Dapat ay tinatrato ang lahat ng may dignidad at respeto kahit na sa social media. Hindi naman nagustuhan ng mga netizens ang inilabas na pahayag na ito ng pamunuan ng Star Magic. Sa comment section, buwelta ng mga netizens sa Star Magic, dapat daw ay turuan nila ng magandang pag-uugali si Fyang kung paano tratuhin ng may respeto ang kapwa niya. Anong say mo sa pahayag ng Star Magic na ito?